Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan, usapang P B B Gen eleven tayo ngayong day nine na. So nine days na sila sa loob ng bahay ni Kuya at may nabubuong love team na naman itong si Kai at si Marc. Ayan, kinikilig itong si Marc, di maiwasan. At ma- hindi maitago ni Marc ang kilig nang lumapit si Kai at tumabi sa kanya habang nakahiga sa living room. Ayan, makikita natin dyan. Ayan, maraming mga bashers sa Comsec itong si Marc kasi nga daw, itong si Marc ay may G F na sa loob, sa labas ng bahay ni Kuya. Ano kaya masasabi ng G F niya? Baka friendly lang talaga itong si Marc at talagang nagustuhan niya lang itong si Kai. Samantalang jelly-jelly or jealous ata itong si Rain kasi nga marami din ang fandom na kay Rain. Parang nilalove team nila si Kai at si Rain. O B L series din yan tulad ng Dongpat ha. So abangan natin yan. Pero ito naman si Marc, parang sila ata ang pinupush ngayon ni Kuya, ni Big Brother na i-love team. Kaya abangan natin ang latest update nilang dalawa sa bahay ni Kuya. Also remember, wag po tayong magpaka-stress.